Kasundaluhan ng 15th Infantry Battalion nagsagawa ng gift-giving activity ngayong araw kasama ang ACDI Multipurpose Cooperative at Local Government Unit ng Cauayan dito sa Tagaytay Elementary School, Barangay Kamalandaan, Cauayan, Negros Occidental. Nagdulot ng kasiyahan at ngiti sa halos 100 na mag-aaral mula sa kindergarten hanggang grade 6 ng Tagaytay Elementary School ang ginawang gift-giving activity ng Philippine Army, ACDI Multipurpose Cooperative at lokal na pamahalaan ng Cauayan. Sa nasabing aktibidad, mismo ang bagong itinalagang Acting Commanding Officer ng 15th Infantry Battalion na si Lieutenant Colonel Brian M. Bagaipo, Mrs. Yuri P. Kitko, Head ng ACDI Bacolod Branch, Vice Mayor Annalisa Jing Tabuhara Soriano ng Munisipalidad ng Cauayan at mga opisyalis ng Barangay Kamalandaan ang pumunta at nagbigay ng regalo sa mga mag-aaral. Kasama sa gift-giving activity ay ang pamamahagi ng mga gamit pang eskwela, tsinelas at pagkain para sa mga bata na lubos naman na ikinatuwa ng mga magulang at mga guro ng nasabing paaralan dahil isa sila sa mapalad na nakatanggap ng kalinga mula sa pamahalaan at ng ibang institusyon. Ang mga ngiti at tawa ng mga mag-aaral na nakatanggap ng biyaya ay nakakaantig ng puso. Patunay lamang na sa simpleng bagay ay pwedeng lumikha ng masasaya at di malilimutang karanasan na minsan lamang mangyari sa ating buhay. At yan ang hatid naming balita sa araw na ito mula rito sa Tagaytay Elementary School para sa Leon Kilat TV News. Kamatuoran, pakadto sa Katawhayan. Jay Bugarso, nag-uulat.